Force at mga Filipino Guerrilla Forces dito sa Pilipinas at sa abroad. FGF commanders, members, supporters, and affiliates. Magandang umaga sa inyong lahat. Pilipinas, magandang umaga. Magandang hapon, magandang tanghali, magandang gabi, nasaan man kayong sulok ng mundo. Maraming grupo na pare-parehas yung objective, pare-parehas yung hangad, na nagagalit, nilalabas yung gusto nilang sabihin, pero kung maaari sana, isang tabi natin, isang tabi ninyo, yung kanya-kanyang hidden agenda, no? Meron ako nakausap kasi na general sa Manila, no? Na tinanong sa akin eh, yung grupo mo ba, Iking? Yung grupo mo ba, Iking, yung FGF nyo, ano ba yung gusto nyo mangyari? Sa amin, ano lang sir, yung ipaira lang natin yung tama. Kasi alam naman nating lahat may mali eh. No? Mali, mula noon, hindi lang tong Duterte na capture, hindi lang tong Duterte kidnapping, no? Hindi lang 'yon. Mahaba na to. Nung nagsimula akong mag-ingay na mag-ingay, panahon pa nung ano, kay Doc Lorraine Badoy, love you, at saka si Ka Eric, brother, na. Kay Ka Eric, nagmanifesto nga eh, di ba? Pirma-pirma, mga PMAyer. Doon pa yun, sir. Yung abuso ba ng Congress, kinontempt yung resource person. Nagtanong lang yung 2 billion. So mula noon, and then nasundan, nagmanifesto nga tayo eh, di ba? Tapos eh, after that, yung mga ano pa, yung sa storya ng PCSO. Layo na, no? Layo na. PCSO na billion yung tinamaan, 1.7 billion in a span of a month noong December last year, last last year. Tapos eh, inimbestiga ng Senado, biglang tumahimik. Yung nag-imbestiga, si Tulfo at si Pimentel, no? Bakit tumahimik? Ano yun? Wala. May nangyari ba doon? Imbestiga, imbestiga, in aid of legislation, and then hanggang sa pinalitan na si Mel Robles ba yon? Oh, tapos sumunod yung ano, yung mga PI-PI na yan. Penging inumin, mga PI ninyo, <laughs> mga PI, na gumastos ng bilyon para mag-initiate ng PI. Sa kinuha yung pera? Yung unexplained na 2 billion na pinag-anuhan, yung sa travel ng congressman, na ngayon, binibira nila yung 125 million ni Inday Sara. Aba, eh, bakit naman yung ibang pera, hindi tirahin, hindi anuhin? Yung 400 agencies of government with intelligence funds na naka-flag din sa COA, bakit pikit mata doon, tahimik doon, and then dito kay Inday Sara, maingay? Tapos nun eh, yung ano, yung flood control projects, nasundan na yan, sunod-sunod na. Kasi naging brazen, naging matapang na, kasi walang pumupuna. Wala nang ano, tahimik ang taong bayan. At sinasilence yung mga nag-iingay. Hinakasuhan, hinahanap, hinahunting, pinapapunta sa Congress. Kami nga, di pa ako pinapapunta sa Congress eh. No? Sana nga, imbitahin niyo ako eh. Kung please, imbitahin niyo ako. Gapos niyo ako doon, i-contempt niyo ako, I don't care. Ang masabi ko lang, bigyan niyo ako ng airtime kayo mga congressman. Because kung eventually magbabago to sitwasyon, crocodile farm yung Congress. <laughs> Gawin ng crocodile farm. Kung ako lang, isa lang naman ako eh. Patong-patong yung nawawala na yung PhilHealth, nag-transfer ng pera, nagbenta ng ginto, flood control projects, na Maharlika Fund, and no explanation. Manhid ang gobyerno. Gusto ng taong bayan, explain ninyo ano yung mga nangyayari. Pa, PDIC, tinra 100 plus billion yon na pinababa yung ano, yung insurance deposit, no, ng pera ng bangko. Tapos nagkaroon yung issue sa smuggling, yung pagtaas ng mga presyo ng mga bilihin. Ang daming issues na hindi nasasagot. Pero yung issue ng EJK, yun yung pinupuntirya ng administration. Yung issue sa droga, wala. Issue sa komunista, wala. Yung issue sa ano, abuso ng Congress, wala. Issue sa pera. Tapos yung KOJC nangyari. And then, most recent, itong abduction ni Pangulong Duterte at dinala sa ano, nakita sa Netherlands, The Hague. Nakita nyo naman, wala na Wala si, ano na, pati si Harry Roque, si Ka Eric, at itong mga vlogger. Ngayon, tinitira, inaano, iniimbestigahan, tinatakot nila. So, yun yung ano natin, yun yung summary ng mga pangyayari. And all the while, yung AFP tahimik at sinasabi nila na hindi sila makikialam at hindi, ano sila, apolitical, di sila saw-saw-saw sa labanan ng politika. Okay yun, right niyo yun. Yun yung gusto ng mga commander nyo, go ahead. Now, I would like to make kwento, no? Kasi ilan lang kami may experience noon from the government side noon, 1989. 1989. I was there because primarily I was then a part of the Ranger Regiment assigned to the National Intelligence.